Aries, sa 3D Lotto number 6, number 0 at number 2, at sa 2D Lotto ay number 11 at number 25, at mga numero sa Lotto number 36, number 21, number 40, number 8, number 11 at number 30, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Taurus, sa 3D Lotto number 2, number 3 at number 5, at sa 2D Lotto ay number 11 at number 23, at mga numero sa Lotto number 8, number 22, number 42, number 19, number 37 at number 25, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Gemini, sa 3D Lotto number 6, number 3 at number 4, at sa 2D Lotto ay number 2 at number 29, at mga numero sa Lotto number 41, number 20, number 31, number 7, number 15 at number 18, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Cancer, sa 3D Lotto number 6, number 0 at number 6, at sa 2D Lotto ay number 19 at number 11, at mga numero sa Lotto number 40, number 39, number 21, number 17, number 26 at number 42, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Leo, sa 3D Lotto number 6, number 0 at number 5, at sa 2D Lotto ay number 9 at number 17, at mga numero sa Lotto number 5, number 11, number 29, number 48, number 36 at number 8, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Virgo, sa 3D Lotto number 5, number 0 at number 6, at sa 2D Lotto ay number 19 at number 5, at mga numero sa Lotto number 18, number 31, number 12, number 36, number 27 at number 34, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Libra, sa 3D Lotto number 6, number 0 at number 3, at sa 2D Lotto ay number 22 at number 8, at mga numero sa Lotto number 14, number 29, number 31, number 40, number 18 at number 11, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso.
Scorpio, sa 3D Lotto number 8, number 2 at number 3, at sa 2D Lotto ay number 19 at number 24, at mga numero sa Lotto number 2, number 17, number 37, number 5, number 25 at number 40, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Sagittarius, sa 3D Lotto number 0, number 6 at number 3, at sa 2D Lotto ay number 14 at number 29, at mga numero sa Lotto number 14, number 21, number 35, number 10, number 29 at number 40, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Capricorn, sa 3D Lotto number 5, number 6 at number 5, at sa 2D Lotto ay number 19 at number 10, at mga numero sa Lotto number 25, number 13, number 40, number 39, number 37 at number 9, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Aquarius, sa 3D Lotto number 1, number 5 at number 2, at sa 2D Lotto ay number 19 at number 21, at mga numero sa Lotto number 8, number 29, number 16, number 10, number 37 at number 21, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Pisces, sa 3D Lotto number 5, number 0 at number 5, at sa 2D Lotto ay number 22 at number 19, at mga numero sa Lotto number 8, number 34, number 40, number 29, number 11 at number 6, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso.